Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng RWGF Philippines. Good morning po sa inyong lahat. 4:30 nung dumating tayo dito sa Bangued, yan, Abra, para i-deliver yung order ni Sir Marlo from USA na incubator. Yan. Thank you, Lord, kasi hindi umulan, hindi nabasa yung ating incubator. Ayan. First time ko pong makarating ng Abra. Sobrang thank you ni Sir Marlo dahil ako raw po mismo yung naghatid. Ayan, welcome po and thank you din po sa tiwala. Si Sir Marlo kasi nakakuha rin ng materyales sa atin. Yan, nakakuha sila ng trayo. Trayo yun. Trayo po yata yun. Ayan. Tapos mamaya may idadaan din tayo sa Vigan. Ayan. So, hindi ko nakita yung daan pero parang kanina, kasi hindi naman ako yung nag-drive. Parang ang style ng daan niya parang Nueva Vizcaya. Ayan, parang zigzag, parang Baguio ata. Kasi first time ko nga lang dito. Ayan, so maraming maraming salamat. Available po yan. Incubator po, pwede po kayong magpagawa sa amin. May 1 year warranty, tapos kinakalibrate po natin yan. Depende po kung ilan po yung i-order ninyong setter at saka hatcher. Pwedeng magkasama yung setter at saka hatcher. Pwede ring magkahiwalay yung setter at hatcher. Ayan, pinakamaliit po natin, 54 yung kanyang setter. Ito po, pumapangalawa po ito sa maliit. Ayan, maraming maraming salamat po ulit, Sir Marlo. Tapos thank you rin po sa pa-coffee ni Madam. Ayan. Dito po yan sa Zone 7, Bangued. Ayan, thank you, Mommy's Bake Shop, sa coffee at sa bread. Shout out po sa lahat ng taga Abra at maraming maraming salamat po sa lahat po ng nakasubok na ng aming incubator. Sa mga interesado po, pwede po kayong mag-comment po dito sa baba or tumawag po sa aking numero 0947-871-9712. Maraming maraming salamat po, hanggang sa susunod na video ko. Kita-kits po tayo and God bless po.